Good news muna tayo, hatid ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Damang-dama na ng mga nasa vulnerable sector ang ginhawang dala ng Benteng Bigas Meron Na o B B M na rice program sa kanilang pamilya. Tunghayan natin ang kwento ni Nanay Brenda sa video na ito.
Ginhawa para sa pamilya ni Nanay Brenda mula sa Mandaluyong City ang programang Benteng Bigas Meron Na ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagsimula nitong Mayo. Ang pamilya ni Nanay Brenda ay kabilang sa mga nakikinabang sa programang ito dahil ang kanyang anak na si Kimberly ay isang solo parent. Ang Benteng Bigas Meron Na ay naglalayong pagaanin ang buhay ng mga Pilipino, partikular na ang mga senior citizens, solo parents, miyembro ng four Ps at mga persons with disability.
Talagang napakalaki tipid sa amin, mahirap dahil na talaga napakamura niya. At talagang nakakatipid talaga ng gusto kami mahirap dahil ay lang talaga kaya ng budget namin dahil sa hirap ng buhay.
Anya pa, malaking pagbabago ang naidulot ng murang bigas na ito sa kanilang araw-araw na pagkain. Lalo pat ang kanyang asawa ay isang tricycle driver na kumikita lamang ng four hundred pesos sa bawat pasada.
Wala kami katao kumakain sa loob ng ano, isang araw. Wala kami kumakain. Minsan two, two days na ano, ay dalawang beses isang araw kami kumakain. Ngayon, tatlong beses na. Malaking tipid din siya dahil minsan may sumusobra para sa pang merienda na. Dati hindi nakapag-merienda, ngayon nakapag-merienda na.
Ang programang Benteng Bigas Meron Na ay alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos na magkaroon ng mura at may kalidad na bigas para sa pamilyang Pilipino. Dagdag pa ni Nanay Brenda ay suki talaga siya ng twenty pesos na bigas na ito dahil bukod sa murang presyo ay magandang klase pa ito na siya namang pinagpapasalamat niya sa Pangulo.
Maraming maraming salamat sa bigas ng twenty pesos kasi nga po natupad niya yung sinasabi niya. At maraming taong talagang nakakatipid. At talagang dinadagsa yung ganung kagandang klaseng produkto ng bigas niya.
Sinamahan namin si Nanay Brenda na isaing ang twenty pesos na bigas na kanyang binili sa Kadiwa ng Pangulo Store na malapit lamang sa kanilang tinitirhan upang malaman kung maganda nga ba at kalidad ang bigas na ito. Aniya, maganda ang texture ng bigas habang ito ay kanyang hinuhugasan. Ang twenty pesos na bigas na ito ay galing sa N F A na siyang binibili sa ating mga lokal na magsasaka sa tama at nararapat na presyo na sinisiguradong hindi sila malulugi. Kung titingnan sa malapitan, ay makikita mong maputi ito at malinis. Sabi pa nga ng binilhan ni Nanay Brenda ay may hahalintulad ito sa mga commercial rice na nabibili sa merkado.
Nang maluto ang kanin,
Same lang din naman sa, sa forty-five pesos na bigas na nabibili namin dati. Ngayon talaga napakamura itong twenty pesos na bigas dahil pareho-pareho lang naman talaga sila ng lasa at masarap talaga siya. Maputi, maalsa, talagang maganda lang ang bigas niya. Maraming salamat po kay President dahil nga po natupad na po ang twenty pesos na bigas. At lahat po kami ng mahirap talagang nakakapag-budget at nakakatipid.
bukod kay Nanay Brenda, ilang benepisyaryo pa ang nagpasalamat kay Pangulong Marcos para sa inisyatibong ito.
Masaya kami kasi paano nagkaroon ng ganyan, kayang-kayanin yan talaga ng mahihirap. Yung ganyang bigas na tulong niya, tulong din sa mahihirap yan.
Nakakasaya naman ho ng kalooban ng ginawa niyong pagtulong at pag-unawa sa mga ano namin daing sa inyo, Pangulong Marcos. Malaking tulong mo, malaking tulong sa mga senior, sa mahihirap na tao, ang nagawa niyo sa amin na, na kababayan niyo.
Idol B B M, President, I love you. Nakabili na ako ng ano mo, produktong bigas. Nung wala pa yung produkto mo, alam mo, inaaway ka. Ngayon may bigas na, sinasabi nila, pagkain sa hayop, di ba? Pagkain ng tao to, buti napaka-busilak ng puso mo, B B M. Kaya mahal na mahal kita talaga, B B M. I love B B M.
Sa kasalukuyan, mayroon ng tatlumpu't apat na Kadiwa outlets sa bansa at inaasahan pang palalawigin ito ng Department of Agriculture sa limampu't limang outlets ngayong Hunyo. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel noong May nineteen, may natitira pang isang milyon na sako ng milled rice na nakahanda para sa distribusyon.